Ang i-update natin ngayon ay dito sa may package A, mula dito sa may Santo Tomas Interchange papunta dito sa may Makban Interchange. Yan ang ating i-update. At uh, kung kayo mga taga Malayo, ang ating landmark ay Mount Makiling. Yan po ang Mount Makiling. Uh, di yan dumaan ang expressway. Yang kulay dilaw na yan. Ganyan. Dito. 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 At dito. Ito yung Makban Interchange. Tapos, yan yung package A. Tapos pag lumampas ka dyan ay package B na yan papunta ng San Pablo. Pero yung ating i-update ngayon ay ito.
Okay. Mga boss, andito tayo ngayon sa may Santo Tomas Interchange at ito yung update natin. Parte ito ng package A o dulo ng package A. Bali, ang ating titingnan lang dito ay itong ginagawang overpass. Ayan. Ito pa lang yung kanyang ano, update. Ayan, may forma. Tapos eh, may buhos na sa ilalim. Hindi tayo masyadong lalapit yan, baka tayo masita. Ikot lang tayo, simplihan lang. Kumbaga, kumbaga sa anay nadaan lang. At tayo masita ay mahirap na. At uh, ito na nga yung ating iniikutan, Santo Tomas Interchange. Tabi lang siya ng magandang bundok. Tapos eh, doon sa may bandaron papunta yan ng Santo Tomas, Batangas. Andun ang Mount Makiling. Hindi ko alam kung, kung, kung parte pa rin ng Mount Makiling.
So lalabas na tayo dito matapos yung ating drone shots na nakita natin yung kanyang itsura sa taas na matagal-tagal pang trabaho to. Kailangan kasing tapusin muna yung tulay. Meron na daan din dito mga residente. Tapos dito tayo lalabas. May guardian. Meron din nagbabantay kaya hindi tayo pwedeng ah, basta-basta na lang dyan. Itong S L E X T R four ay consider as private property sa ngayon. Kaya nga sila may mga guard para i-restrict yung mga dapat at hindi dapat. So itong dinaanan natin ay parte pa din ang Makban Interchange Package A. At uh, ito, pwedeng dumaan dito. Tapos eh, sa banda-banda riyan ay yun na yung daan papunta ng Bae. Itong lugar na to, punta to ng Bae. Ang kalsadang yan, papunta dyan sa medyo thermal din. Tapos yung overpass dito na ginagawa ay may buhos na din. Ayan, may buhos na din yan. Bali, unang buhos, tapos i pangalawa. Yung pangalawa ang hindi pa. Makikiraan tayo dito. Lampas na lang tayo. Ito na yung tawid lang tayo.
Pwede dumaan dito. May nagbabantay na doon. Tayo nagsabi pa eh di sure. Tubigaw. May dadaang motor. So nandito na tayo sa kabila. Hindi na to parte ng package A. Parte na to ng package B. Makban to San Pablo Interchange. As eh, madadaanan natin dito yung Barangay San Juan na vlog natin ng dati. Ito sa may banda ron. Yun yung vlog natin dati na mahaba na rin ang saminto. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Yan ang ating update dito sa Makban Interchange Package A. Parte siya ng Package A. San, uh, Santo Tomas Interchange to Makban Interchange. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Ay makikiraan muna dito.